So ayan mga kapatid, dahil masama nga ang pakiramdam natin, tinatrangkaso, inuubot sipon, ito naglaga ako ng luya. Luya, may kasamang oregano, at ito, kalamansi. Isang basong kalamansi, ihalo natin. So since coding tayo ngayon, ito iinumin natin maghapon. Para bukas, tanggal ang ubot sipon. Ayan. Pangontra sa ubot sipon. Luya, oregano, kalamansi. Pwede nyo lagyan ng asukal. Actually, lalagyan ko talaga ng asukal para may tamis mamaya pag ininom natin. Habang mainit, mas maganda inumin natin para pawisan at tumalab sa loob ng dibdib natin o tiyan yung gamot, no? Yung herbal. So ayan, shout out po sa inyo lahat, mga ka-family. Mag-aano muna tayo, herbal medicine. Bye bye.